Amen. Magandang gabi po sa ating lahat. Alam niyo po, hindi ko matatawag na incident yung pag ah, kanta ko ngayon sa Amorosolo. Actually, kina, pinakiusapan lang po ako ni Sister Rica. Pero sabi ko, sige, yes Lord. Kasi last time, ah, nanghingi po sila ng support pero hindi ako pwede kasi may iba po akong ginagawa. Ay, sabi ko, siguro ito na yung pagkakataon ko. Bayad utang na din sa mga <laughs> ibang absences ko. So magandang gabi po, pinagpalang gabi sa ating lahat. Ako po si Sister Princess. Pero sa akin pong mga ah, ah, kasamahan po, ano po, ang main choir po, ang tawag sa akin is Ninya. Ako po ay bagong pasok po as trainee sa El Shaddai Gospel Music Ministry. Ako po ay twenty-five years old na, hindi lang halata. <laughs> At kumakanta na din po ako, galing po ako sa P F C C, ah, Quezon City. So, nais ko lamang po i-share ang kabutihan ni Lord kasi ah, it's been very good po, ano, hindi lang po sa aking ah, sarili, kundi sa aking pamilya po. Alam niyo po, galing po kami sa meron at niloob ng Diyos na mawalan, pero ibinalik din naman po. Ano, so ang aking pong mga magulang, ang ah, papa ko po ay isang ah, overseas Filipino worker, O F W po siya dati sa um, Saudi. Ang mama ko naman po ay isang ah, realtor. So sa real estate po siya nagtatrabaho. And then may business din po siya, may sarili siyang office. And then may ah, negosyo din po na battery shop. So wala pa po akong isip noon, pero base sa kwento ng aking mga magulang, kami ay masagana sa buhay. Pero noong ah, nakilala na ng aking magulang, lalo na po yung mama ko, si Yahweh El Shaddai, para siyang nilinis. <laughs> Ano? Parang lahat tinanggal. So dumating po sa point na, ang weird man, pero ang nanay ko po ay realtor, pero wala kami sariling bahay. <laughs> Kami ay nangungupahan. So nagkataon po na yon, pinagka, ah, pinahintulutan na ng Panginoon ano, na dumaan na kami sa term namin dito, pagdadalisay na yun, na parang ginto. So yung ah, daddy ko po, si Papa po ay na-force na umuwi dito po sa Pilipinas at hindi na po siya makabalik sa abroad kasi may tama daw po yung ah, baga niya. So hindi na po siya physically fit to work abroad. So ang mama ko naman, unti-unti pong humina ang ah, kanyang business sa battery shop, pati po yung kanyang opisina, ah, to the point na wala na po kaming pang-upa. Kasi parehas na silang mahina sa pagtatrabaho at that time po, apat pa lang kaming magkakapatid. O, di ba? Apat pa lang. So katapos po noon, ah, talagang wala na kaming pambayad sa pang-upa sa bahay. Kaya kailangan po namin maghanap ng mas maliit na upahan hanggang sa mas maliit, ang pinakamaliit, hanggang sa wala na po kaming matirahan. Yung gamit po namin, ito medyo may memory na po ako nito, nagkalat-kalat na, kinalat na sa mga kapitbahay kasi sobrang daming gamit namin. Hindi na namin siya kayang ipagkasya sa isang bahay. Tapos parang kaming ang kwento, eh, parang kaming si Jesus Christ, parang si Mama Mary. Nung gabing manganganak na si Mama Mary, ano, naghahanap siya ng matutuluyan. Nagkataon po, dumating kami sa point na gano'n, ano, nag-una kaming uh, nag-reach out dun sa kapatid ni Mama na panganay. Ang sabi, eh, may kaya din po sa buhay, ano. May paupahan sila. So sabi niya, eh paano yan? Makakabayad pa kayo? Eh di ba wala kayong trabahong mag-asawa? So ang sakit. First heartbreak, wala kami matutuluyan. Second heartbreak naman po namin, dun ulit siya sa kapatid po namin, kapatid po ni Mama na lumapit, na kung pwede kaming makituloy, hindi din pwede kasi sobrang liit po nung kanilang space. So, uh, parang ang mangyayari, nakatayo kami matulog. <laughs> Eh, hindi naman po pwede yun, ano? So, yung isa pong kapatid ni Mama na babae, yun po ang tumanggap sa amin. At ang saya-saya, kasi po that time, lima na kaming magkakapatid, kakapanganak lang ni Mama. So plus yung parents ko, pito. Tapos yung kapatid po ng mama ko, pito ang anak nila, plus silang mag-asawa, so siyam. So nine plus seven, sixteen kami sa isang bubong. So mahirap po ano, makisama kahit na sabihin mo kamag-anak. So in-endure po namin lahat ng yon, pero tuloy-tuloy pa rin po sa gawain ng aking magulang, ang aking mama lalo na po. Maglalakad yan, coordinator na po siya that time. Inaakay niya po kami to the point na sinasabi na ng mga tao, nasan ba yung Diyos mo? Tingnan mo, pinaghirap ka. O, di ba? Kinestion pa yung <laughs> paglilingkod. Pero hindi po nag-stop si mama doon. Patuloy po yung kanyang pananalangin. At hindi naman po bingi si Lord, hindi siya natutulog. Pinagkalooban niya po si Mama ng C M P project, which is related pa rin po sa kanyang pagtatrabaho sa real estate sa lupa, ano. At nagkataon po sa biyaya ng Panginoon, doon kami nakahanap ng uh, talagang forever home na namin sa North Caloocan, sa bandang Camarin, ano. At hindi lamang po yun ang blessing ng Panginoon sa amin, kundi naging blessing din po kami sa iba na wala din pong bahay na makaka-acquire ko po, na iba pong mga worker, nadala din po namin sila doon. At ngayon po, may bahay at lupa na din sila. So yung dating walang matirahan at palipat-lipat hanggang sa wala na talaga, eh pinagkalooban na Pang- ng Panginoon ngayon ng uh, three-story na po na bahay, ano, sa kalooban ni Lord. At that time po, nung nakalipat din kami, uh, dumadalo sila mama sa gawain. Tapos nagsabi si Brother Mike, Isigaw mo yung bansa na gusto mong mapuntahan. Eh, ang papa ko noon, gustong-gusto niya talaga magkapa- makapagtrabaho. So, ang sinigaw niya, pagbato ni Brother Mike, ang isinigaw niya, Qatar. So, hindi po ah, pinagdamot ng Panginoon na, yun, ano. So, binigay din po ni Lord yun, kaya nakapag-abroad po ulit yung tatay ko at matagal din po siya ngayon doon. So, ngayon po, last twenty eighteen po, nag-for good na siya dito kasi sixty years old na po siya. At hindi lamang po isang bahay yung binigay ng Panginoon sa amin. Alam niyo po, ngayon po, malapit na mag-turn over yung limang kondo naman <laughs> sa amin na magkakapatid, plus po sa magulang ko. Ano. So, ang biyaya po ng Panginoon ay non-stop. Hindi po siya talaga uh, tumitigil magbigay sa atin ng biyaya. Manalig lang tayo at manampalataya. Though paminsan, hindi mo maiwasang uh, maghanap, mat na inip, nasa na ba Lord? Hanggang kailan kami magtitiis ng ganito? Pero sabi nga, ano, trust the process at ibibigay ng Panginoon. At ito pa po, last ko na to na i-share. Sinabi ko, i-share ko to sa Ambel eh. Sabi ko, i-share ko na sa Ambel, tita. Kaya lang, hindi ako nabigyan ng pagkakataon. Pero, yun po, uh, last year, twenty twenty-three, I took the bar examination for professional teachers. So ako po ay graduate <laughs> ng education, major in English. Last twenty nineteen pa po ako graduate, pero nagkaroon lang po ako ng lakas ng loob last year. Kaya hindi ko po alam anong meron noon, pero last year po ako nag-take. Though hesitant, pero pinagsabay ko po yung trabaho at pagre-review at pag-take po ng board exam. So, alam niyo po, sabi ko kay Lord, please Lord, sana one take lang. Hindi ko po sinabi yun sa mga kaibigan. Ang nakaalam lang po yung family kasi takot ako sa ma-disappoint ko sila. Takot ako na ma-judge, na baka bakit ganun, di mo na ipasa one take. Mga, yung mga ganun pong iniisip. So, hindi ko po sinabi sa lahat yun. Family ko lang talaga. At yung music head namin kasi uh, ilang beses na ako uma-absent kasi sa service namin. Ano? So, kailangan ko na talagang ipaalam sa kanya na ako ay nagre-review. Sabi ko, Lord, please, ah, sana po one take lang. Para po hindi na ako magpaulit-ulit kasi nakakapagod po mag-review. Ano? So alam niyo po, dahil ako po ay may major, so tatlo po ang set ng exam ko, which is one hundred fifty questions po each. So bali three hundred fifty questions ang sinagutan ko ng isang araw <laughs> nung board exam. Tapos, uh, yung questionnaire po na yon, makapal yun, hindi ko po muna binabasa yun. Ang ginagawa ko, lalagyan ko yun ng one plus one equals three. Lahat po yun. Yung mga, yung mga kasamahan ko na examinees, parang ganito po. Lahat sila nagsasagot na doon sa Scatron, yung lagayan ng, ng sagot. Ako, nagla one plus one equals three, talagang inubos ko lahat ng papel. Tapos, questionnaire po yun na. Iba pa yung Scatron, yung lagayan ng uh, sagot.
Sabi po nung ah, proctor sa amin, huwag daw susulatan ng kung ano kasi ba, ah, hindi babasahin ng machine. Ako, ay hindi, babasahin to ng machine, kasama ko si Lord. Nilagyan ko din ng one plus one equals three. Tapos sa tatlong set po na yon, hinga akong malalim, Lord, let's go. Tapos tsaka po ako magbabasa ng exam. At alam niyo po, kagaya ng pagbibigay niya sa amin ng tahanan, hindi po ako binigo ni Lord. Last May nineteen, last year lang po, twenty twenty-three, nilabas yung ah, result ng board exam at ako po ay pumasa. Ano? <laughs> Salamat sa Diyos. Sabi ko, Lord, one take lang. Please, one take. Binigay po ni Lord yun. Nasa office pa po ako noon. Nagra-run through ako ng system. Nagka-crash yung system sa internet kasi sa sobrang daming nag-a-access. Eh, hindi ko talaga siya ma-access kahit anong gawin ko. So ako, nagtatanong na ako, nangangatog na ako kasi sabi ko, ano ba, pasado ba or hindi? Iba na yung adrenaline rush ko, ano? So yung kapatid ko yung nakabasa. So ate, pasado ka ng board. Talagang umiyak po ako at humagulgul po ako. Sabi ko nga, hindi po talaga sa akin to kasi sobrang hirap po ng questions. Paglabas ko po ng ah, testing center, tumutulo po yung luha ko. <laughs> Kasi ang hirap-hirap. Lalo na yung major shift. Sabi ko, ang hirap, Lord. Sabi ko, hindi ko na alam. Tapos dumiretso ko sa simbahan. Sabi ko, sige, tatanggap. Tinanggap ko na kahit wala pang result. <laughs> Tinanggap ko na na hindi ako pasado. Pero kahit na inangkin ko na hindi ako pasado, binura ng Diyos yun, ano? Pinagtagumpay niya pa rin at pumasa po tayo sa board exam. Kaya salamat sa kabutihan ni Lord. Alam ko po marami pa tayong prayers, marami pa tayong dinedesire ng ating puso. Pero sabi nga, wag lang tayong mapagod. Kulitin si Lord, kagaya ng pangungulit ng Mama Mary na gawin niyang alak ang tubig, ano? Mangulit lang tayo ng mangulit at in His time, in His perfect time, ibibigay po ng Panginoon yan. Amen po ba? Salamat po sa Diyos.
Praise the Lord.
Yan, music ministry. Oo. Major in English, di ba? Praise God. Congratulations sa ating kapatid. Yan po ang ating kapatid na si Sister Nina mula po sa ah, team ng Soprano. Yes. <laughs> Congratulations. Yan po, no po, sa ating pong buhay, tama po yung sinabi at ah, yung kanilang ah, mindset eh. Talagang huwag tayong bibitaw kung ano man ang dumarating sa ating mga problema o sitwasyon sa ating buhay. Kasi pagkasama natin ang Diyos, sisiguraduhin ng Diyos na sasamahan niya tayo all throughout sa ating journey at mararanasan po talaga natin ang pagbuhos ng biyaya sa ating buhay. At hindi lang po sa ating buhay, bagkus sa ating pong buong sambahayan ay mararanasan din po nila ang kabutihan ng ating Panginoon. Amen po ba? Amen. So salamat sa biyaya ng ating Diyos. At tayo po ay ah,
Praise the Lord. Glory to God. Nakaka-inspiring po yung patotoo ni Sister na sabi po niya sila ay dati mayroon and then biglang nawala ang lahat.
ng kanilang mga uh, nawalan sila ng hanap buhay, nanay niya, mama niya, tsaka yung papa niya. Pero salamat sa Diyos dahil hindi sila nag-atubili na patuloy na dumalo, dumalo sa gawain ng Panginoon at nagtitiwala na kay Lord na hindi sila pababayaan. At totoo nga po na kapag sa Diyos tayo lumapit at hindi tayo nagdadalawang isip at patuloy tayong umaasa sa Kanya, darating at darating ang panahon na gagawa at gagawa ang Panginoon ng uh, paraan para tayo ay pagpalain. So, lahat ng tao ay dumanas ng mga problema. Lahat po ng tao ay dumanas ng mga pagsubok. Pero, <clears throat> ang kaibahan lang po sa mga tao na may Diyos na tinatawagan is hindi, hindi uh, nag-iisa, kundi nandyan si Lord kasama. Yun lang po ang malaking advantage kapag nakilala natin ang Panginoon. Mayroon po tayong mahinga ng tulong. <clears throat> Kaya yun po ang ating patuloy na ipanalangin na nawa lahat ng tao sa buong mundo ay makakilala sa Panginoon upang maiwasan po yung mga tinatawag na depression. Opo. Kasi wala silang ibang mala, wala silang ibang uh, malapitan dahil hindi po nila kilala ang Panginoon. Kaya yung iba tinatapos po ang kanilang buhay, pero yun ang hindi dapat. Kaya dalangin po natin sa Diyos na ang mga tao ay makasumpong sa ating Panginoon. At sa lahat po ng mga estudyante, tama po yung sinabi ni Sister, hindi lamang, hindi lang po si Sister ang gumawa ng ganon, kundi lahat ng tao, lahat ng mga estudyante na nakakilala kay Yahweh El Shaddai, every time na nag-take ng exam, lalagyan po ng one plus one equals three. Power, power, power. Lord help us. Bakit? Ang ibig pong sabihin ng one plus one equals three is ikaw at saka ako at ang Panginoon. Oo, so kaya equals three. And then, dahil kasama po natin ang ating Panginoon, mayroong power. Dahil kasama natin ang Panginoon, mayroong karunungan. Oo, kaya yun. Yun po, karamihan po sa mga estudyante na gumagawa ng ganon, na nagpe-pray muna bago nag-take ng exam, and then sinusulat po yung one plus one equals three. God is with us. And then, yun, tutulungan po ng Panginoon. So, salamat po sa Diyos. Ah, isa pa po minalala ko, sabi ni Sister, Ilan ba yun sila? <clears throat> Lima, anim. I think, kung hindi ako nagkamali, more than four <clears throat> silang magkakapatid. Um, siguro kung ano, ah, uh, ipaubaya sa Panginoon kasi minsan may mga pamilya na nililimit, nililimit lang nila yung kanilang magiging mga anak. Katulad ng iba, gusto nila dalawa lang, tatlo, ganyan. Pero base sa aking mga na-encounter na mayroon po akong uh, kaibigan o kapatiran sa pananampalataya na sila po ay walong magkakapatid at siya ay panglima, yung aking friend panglima. Ngayon, nung bata-bata pa yung mga magulang nila, ang sabi daw po ng mama at papa nila ay tatlo lang ang kanilang magiging anak, hanggang nagiging apat, hanggang nagiging lima. So, gusto na sana nilang tumigil. Pero, eh, dahil sila po ay maka-Diyos, active sila sa simbahan, hindi po nila, di po nila napigilan na umabot po ng walo na silang magkakapatid. Pero, ang sabi po ng kanyang, ang sabi po ng um, mama nila na salamat din sa Panginoon na na ipinahintulot ni Lord na sila ay magiging walo, dahil kung hindi, wala sana silang milyonaryo. Kasi yung pinakabunso nilang kapatid, pinakabunsong anak ay nagiging milyonaryo. Yes, opo. Um, ang sabi ng kaibigan ko, siya yung, nung buhay pa yung mama nila, yung mama nila umabot sa edad ng ninety-four, I think, o ninety-six. Oo. Um, nag-ano po sila ng uh, pamangkin na nakatapos ng nurse. So siya yung nag uh, look after sa lola nila. Binibigyan siya ng kanyang um, uncle ng pera. At every time na birthday ng mother nila, para talaga siyang queen. Oo. Kasi uh, dinadala sa iba't ibang lugar. Oo, sa kwento ng kaibigan ko, diyan daw sa, saan ba yung magandang lugar sa may Makati, and then buong pamilya kasama sa isang uh, hotel daw na worth of one hundred thirty thousand.
Per night. Yan, yun na ang sabi. Sabi ko, ha? one hundred thirty thousand per night? Kamahal naman. Sabi niya, oo, kasi ano yun eh, special na hotel. Tapos buong pamilya kasama. So, yun. At uh, tuwan-tuwa naman yung mother nila. Kaya, yun po ang ano, uh, yung ibang mga tao, pinipigilan nila or nililimitahan nila yung kanilang mga anak. At hindi nila sukat isipin na malay mo doon sa pinakahuli siya ang magiging uh, magiging ano blessing sa pamilya, tulad ng naikwento ko po sa inyo. At mayroon din po tayong mga pari na, sino bang pari yun, di ko matandaan. Basta may pari po na ano doon sa Ambel, sa gawain, na sila atang magkakapatid ay twenty-three. O, twenty-three silang magkakapatid o twenty-four. Isang ama, isang ina. And then, ilan sa kanila ang mga pari at mga madre. O, totoong buhay po yan. Ah, naikwento po yan ng pari na nag, nag ano, ah, nagpahayag sa gawain niya, El Shaddai. So, masabi ko lang is ipagkatiwala po natin sa Diyos ang lahat. At hanggang dito na lang at ako'y naantok na rin. Salamat sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga nag-subscribe sa ating YouTube channel para ma-inspire, i-bless po kayo ng ating Diyos na buhay. At itong ating YouTube channel ay wala po itong bayad. Kumbaga, hindi, hindi pa po ito monetize. Ang sa akin po is para makapag-inspire po ng mga tao na mas mapalapit sa Diyos. Kaya kahit wala man akong um, natatanggap na pera sa YouTube channel ko, ang importante, mayroong nabe-bless sa pamamagitan ng mga buhay na patotoo ng mga kapatiran. I'm sure na ang Panginoon kikilos din po sa buhay ninyo kung ano man po mga kahilingan ninyo, tulad ng mga kahilingan po nat namin na, na kung saan marami na pong na-encounter ng mga blessing sa aming mga buhay, ay kayo din po ay abutin ni Lord at pagpalain, tugunin ang mga kahilingan po ninyo. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen.